Ladies and gentlemen, this is the 74th Miss Universe competition. This is Nhel 2204 and don't forget to like and subscribe. Magandang araw, Pilipinas. Ito ang official vote ranking updates para sa Miss Universe App. Ito ay para sa People's Choice Voting. Official tally of votes as of November 18, 2025, 4:15 p.m. Pilipinas, isang napakagandang balita dahil muli at patuloy na nangunguna si Miss Philippines Maria AhtisaManalo sa botohan ng Miss Universe Up sa People's Choice na merong 1,460,568 votes. Ito ang boto para kay Maria AhtisaManalo ng Pilipinas na nangunguna sa botohan. Samantala, pangalawa naman si Miss Bangladesh na merong 1,433,257 votes. Sa botohang ito ay mahigpit na naglalaban ang Philippines at Bangladesh, kaya't patuloy nating suportahan ang ating pambato na si Maria AhtisaManalo upang makuha ang Miss People's Choice Award sa Miss Universe 2025 competition. Siyempre, patuloy lamang kayong umantabay sa channel na ito para sa lahat ng mga bagong balita at bagong updates. Patuloy po kami magbibigay ng mga kaganapan ni Maria AhtisaManalo sa kanyang journey sa Miss Universe. This is Nhel 2204. Maraming salamat. Support your favorite candidates and leave a comment.